Panoorin natin tong video mga idol kasi dito gusto pala ng mga tao noon na ibalik ang Marcos. Dito natin makikita na kung gaano sila kamahal ng tao at nagustuhan talaga sila ng mga tao. So kung magnanakaw pa ang Marcos, hindi na natin to makikita ng mga taong to na suportahan ang Marcos. So dito marami akong naisip na napanood ko ang video na to. So kaya panoorin natin mga idol. Tara!
Many Filipinos, many of whom feel he's still their president. Steve Mallory has this report.
The chant would have sounded like sweet music to Ferdinand Marcos had he been here, to show their support for the deposed president and Arturo Tolentino, his running mate during the recent presidential campaign. They cheered Tolentino and denounced the new government of President Corazon Aquino. The crowd's feelings for Marcos were clear.
He want him back because I know he's still the greatest president we have here in the Philippines.
He did not flee the country because he wanted to do so, but because there was foreign intervention.
Napanood natin mga idol na dati kasi yung Pilipinas ay napakasagana ng pamumuhay. So sa sandi sa ano, tayo ang pinakamalakas sa Asia. So, so pangdigma noon, tayo ang inaasahan nila. So tapos yung mga bansa noon, may mga iilang bansa na may utang sa Pilipinas. Tapos maraming nagawa si President Marcos noon. Ngunit pinilit nilang siraan na magnanakaw. Hanggang ngayon, di na sinasabi pa rin nila kay P B B M pero walang katibayan. Kahit nga noon yung presidente na hindi nakapagpakulong kay Marcos kasi wala talaga silang katibayan. Di ba? So, dapat tayong mga Pilipino ay mahalin natin ang Marcos kasi Marcos lang naman ang totoong nagmamahal sa ating bansa. Kung makikita nyo ngayon, yung ginagawa ng ating presidente, presidente na si P B B M ay gumagawa na siya ng hakbang na para iangat ang Pilipinas. Kung magre-research po tayo, siya po ay eighty-one percent na na nabayaran na yung kanyang utang sa utang na niya na, na pagka-presidente. Kasi pag upo niya, umutang siya kasi walang pera na talaga. So kaya yun, umutang siya. So ngayon, ito hindi nang binayaran. So eighty-one percent, so malapit na matapos mabayaran. So pagkatapos ng ano ni P B B M, siguro makakabayad pa siya sa utang ng ibang presidente. Kasi yung gusto talaga ni P B B M, mabayaran yung utang ng presidente para umangat tayong mga Pilipino.
So hindi lang natin naintindihan ngayon kasi napali, na, nabaguhan tayo sa pamamaraan ng Marcos kung paano iaangat ang Pilipinas. Kaya intayin natin na makita natin na nagawa na ni P B B M yung kanyang mga plano para sa mga Pilipino. Isipin nyo, kung magnanakaw pa siya, ba't, baya, ba, ba't babayaran niya ba? Ba't babayaran niya yung utang ng agri-, agrarian reform? Yung mga utang ng magsasaka, ba't babayaran niya na? Tapos ba't magmi, yung mga mahirap, nakuha na nila yung mga titulo ng kanilang mga lupa, binigay na ni P B B M, di ba? So magkano yung utang ng mga ng farmers na binayaran niya? Di ba? So ganun, dapat mahalin natin yan kasi iniisip niya pa, para sa mga Pilipino. Tingnan nyo, ngayon napakadaming budget para sa mga Pilipino. Yung iba, <laughs> ang daming ang budget tapos sasabihin nyo na magnanakaw, ninakaw. Yung yung panahon nga nila, walang budget para sa Pilipino. Mara, walang budget para sa taong bayan. Hindi nyo sinabi na magnanakaw. Ngayon na puro budget para, para sa tao. Sasabihin nyo na magnanakaw na parang hindi na natin naintindihan kung anong mga sinasabi natin. Tapos bago kayo magsalita na magnanakaw ang Marcos, may katibayan muna kayo bago kayo, para tao naman tayong tingnan, para hindi naman tayo parang magsasalita tayo puros narinig natin dun. Tapos wala yung nagsalita na yun, walang katibayan. Eh kung naninirang puri ka eh. So kaya relax lang, cool down. So marami pang video mga idol na abangan nyo, i-post natin dito para mapanood ng mga ating kapwa Pilipino. So yun, ingat din. God bless.